Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Idinaos ang ika-50 Top Level Management Conference na inorganisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP sa Tagaytay City. At ngayong taon nga ang tema ay Upholding Trust and Credibility na layong itaguyod ang wastong pagbabalita sa harap ng nagbabagong panahon. Ang mga detalye ay panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Kasalukuyang idinaraos ang Top Level Management Conference na inilunsad ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas dito sa lungsod ng Tagaytay. At sa ika-50 taon nito, patuloy na isinusulong ng KBP at mga miyembro nito ang wasto at mapagkakatiwalaang pagbabalita sa panahon ng digital age. Tampok ang mas pinalawak na talakayan ukol sa makabagong paraan ng pagbabalita at pagkilatis sa mga pinanggagalingan ng mga impormasyon online. Dinaluhan ang TLMC ng daang-daang delegado mula sa pinakamataas na pamunuan ng radyo at istasyon ng TV na miyembro ng KBP. Ayon sa chairman ng 50th TLMC na si Butch Canoy, mahalaga ang media lalo na ang radyo sa paghatid ng impormasyon na kailangan ng sambayanan. Kaya ipinagtibay niya ang pagpapaigting ng wastong pagbabalita gamit ito.
KBP as an organization, just founded by its members, the broadcasters. We are the gatekeepers of all the information supposed to be true information, not fake. So we're here and we continue to work very hard, especially for our country and its audiences.
Dumalo rin sa pagtitipon si Pangulong Bongbong Marcos bilang keynote speaker na binigyang diin naman ang papel ng media kontra fake news dahil ito aniya ang bumubuo ng tiwala ng publiko na siyang nagpapalakas ng demokrasya sa bansa.
In this regard, media plays a vital role in dispelling the noxious influence of misinformation, dismantling the lies that are spread by troll farms and other malicious organizations.
This is where responsible journalism must come in.
Bahagi rin ng 3-day conference ang pagbibida ng iba't ibang broadcast and communications technology upang mapataas ang kalidad ng pagbabalita sa larangan ng live streaming at production. Ang KBP ay binubuo ng mahigit 100 member networks at higit 1,000 radio at TV stations sa buong bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naging makulay at matagumpay naman ang naging pagdiriwang ng 3rd Grand Perangat Festival sa Misamis Occidental. Ang makulay na pista, panoorin sa report na ito. Naging matagumpay at masaya ang naging pagdiriwang ng 3rd Grand Perangat Festival sa Misamis Occidental. Kasabayan ng kanilang pagdiriwang ng ika-95 taong pagkakatatag ng probinsya, pinuno ng makukulay na street dance performances at dance showdowns ang pista na nagpapakita ng mayamang kultura ng Misamis Occidental. Sa loob nga ng halos isang linggong pagdiriwang, naghandog ang lokal na pamahalaan sa probinsya ng iba't ibang serbisyo at programa sa agrikultura, kalusugan at social services para sa mga residente. Bukod dito, halos 9 na contingents rin mula sa iba't ibang parte ng Mindanao ang nakilahok at naglaban-laban para sa grand prize ng makulay na pista. Ayon kay Misamis Occidental Governor Henry Oaminal, mas malaki at engrande ang pagdiriwang ng pista ngayong taon dahil binuksan na rin ang kompetisyon para sa labas ng probinsya. Ang Perangka ay hango sa isang salitang Subanen ng ibig sabihin ay progress and prosperity na sumasalamin aniya sa bisyon ng probinsya na Asenso Misamis Occidental. Samantala, kabilang naman sa nagpasinaya ng pista ay sina Senator Imee Marcos, Deputy Speaker Camille Villar at Department of Tourism Undersecretary Ferdinand Jumalon. Dito naman binati rin ni Senator Imee ang probinsya sa patuloy nitong paglago at sa makulay na pista ng probinsya. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Umaasa naman ang 47% ng mga Pilipino na uunlad ang kanilang kalidad ng buhay sa loob ng isang taon. Yan ay batay sa isinagawang survey ng Social Weather Station o SWS kung saan nakitaan ng positibong pagtaas sa Metro Manila at gayon din sa Visayas. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Umabot sa 47% ng mga Pilipino ang naniniwalang uunlad ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon. Yan ay batay sa isinagawang survey ng Social Weather Station mula September 14 hanggang 23, kung saan lumabas din na 40% dito ay sinasabing mananatili lamang ang kanilang buhay.
Habang 5% naman ang inaasahang hindi gaganda o lalala lamang ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Pumalo sa positive 32 ang net personal optimism score ng naturang resulta, kung saan classified ito bilang excellent. Ayon sa SWS, naitala ang mataas na porsyento ng mga positibong sagot sa Metro Manila at Visayas, habang nakitaan naman ang bahagyang pagbaba sa Mindanao at steady lamang pagdating sa Balance Luzon. Ang naturang survey ay isinagawa sa 1,500 na adults sa iba't ibang bahagi ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinimulan na nga ang operasyon ng Phase 1 ng Light Rail Transit Line 1 Cavite Extension Project. Limang bagong istasyon ang inaasahang magsisilbi na karagdagang 80,000 pasahero ng tren. At kapag natapos nga ang buong proyekto, tataas pa ito sa 300,000 pasahero kada araw. Ang mga detalye tinutukan ni Let Narciso.
Aarangkada na ang operasyon ng Phase 1 ng Light Rail Transit Line 1 Cavite Extension Project. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng limang bagong istasyon, ang Redemptorist Asiana, Mia Road, PITX, Ninoy Aquino Avenue at Dr. Santos. Sa kanyang talumpati, kinilala ni Pangulong Marcos ang kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa inisyatiba sa pagtatayo ng kauna-unahang Urban Rail Transit System. Pinasalamatan rin nito ang mga nagdaang administrasyon kung kailan nasimulan ang pag-aaral at pagpaplano sa proyekto mula kina dating Pangulong Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Noynoy Aquino at Rodrigo Duterte. Bukas magsisimula ang operasyon ng limang bagong istasyon na inaasahang magsisilbi sa karagdagang 80,000 pasahero ng tren. Kapag natapos naman ang buong proyekto, tinayang tataas pa sa 300,000 kada araw ang pasahero nito na inaasahang magpapaluwag ng lagay ng traffic sa Parañaque, Las Piñas at Bacoor, Cavite.
Commuters will now see a great reduction in travel time, allowing them to spend more time with their loved ones. By serving commuters across Metro Manila, Cavite, and neighboring areas, the whole project creates a smoother, more reliable mode of transport.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglabas na ng karagdagang 875 million pesos na pondo ang Department of Budget and Management para yan sa Quick Response Fund ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Samantala, 2 billion pesos naman ang inilaan ng DBM sa Department of Public Works and Highways para naman sa agarang pagsasaayos ng mga infrastrukturang napinsala ng mga nagdaang bagyo. Ang mga detalye tinutukan ni Kyle Bulyas.
Naglabas na ng karagdagang pondo ang Department of Budget and Management para sa Department of Social Welfare and Development. Sa programang 2x2, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na naibigay na nila sa DSWD ang 875 million pesos na Quick Response Fund na bahagi ng kanilang National Disaster Risk Reduction Management Fund. Ayon kay Pangandaman, bagamat may natitira pang family food packs ang nasabing ahensya, nagkakaubusan na umano ito dahil sa magkakasunod na bagyong dumaan sa bansa. Kinakailangan na anya ng karagdagang pondo para ipambili ng mga bagong supply bilang paghahanda sa iba pang mga kalamidad. Bukod dito, may ilalaan ding 2 billion pesos na Quick Response Fund ang DBM para naman sa DPWH. Ito anya ay para naman sa agarang pagsasaayos sa mga infrastrukturang napinsala dahil sa mga bagyo. Samantala, sinabi ni Pangandaman na maaari ring lumapit sa kanila ang mga LGU upang humingi ng karagdagang pondo sa bisa naman ng Local Government Support Fund.
Dati po, ito po kasi sa GAA, meron po itong menu. Dati po, hindi po tayo pwede makahingi dito for disaster rehabilitation activities and projects and programs po ng gobyerno. Pero pinalitan po natin yan sa GAA natin. I think simula nung ito pong bagong administrasyon, pinalitan po natin na pwede rin po nila to magamit. Parang QRF din po. Pwede rin po humingi ang ating mga mayors, kahit hanggang barangay po kung kailangan po nila ng tulong.
QRF din. Opo. Sa ngayon ho.
Kaugnay nito, target ng DBM na makapaglabas na ng 50 million pesos para sa Bicol area habang tinutugunan na rin ang request ng mga LGU mula sa Cagayan at Isabela na pangunahing hinagupit ng magkakasunod na bagyo. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang makatulong sa paglaban sa drug trafficking and abuse, nag-imbento ang University of the Philippines o UP ng isang device na makatutukoy ng mga bagong uri ng party drugs. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Bumuo ang Drugs of Abuse Research Laboratory o DARL ng University of the Philippines o UP ng isang device na may kakayahang agad na matukoy ang mga bagong uri ng party drugs. Ayon kay DARL Laboratory Manager and Professor Joanna Torralba, ang makabagong teknolohiya na ito ay makatutulong sa law enforcing agencies sa kanilang laban kontra sa illegal drug trafficking and abuse. May kakayahan kasi ang naturang device na mabilisang malaman ang mga bago o existing na psychoactive substances na nakahalo sa mga party drug na siyang makatutulong din sa medical field sa tuwing mayroong emergency. Kasalukuyang available pa lamang ang device na ito sa College of Pharmacy ng UP Manila. Samantala, dagdag naman ni Torralba na makatutulong din ang pagbibigay ng impormasyon sa publiko tungkol sa party drugs upang mas matugunan ang drug problem sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakahandang tumulong ang bansang Canada at France na paunlarin ang sektor ng nuclear energy sa Pilipinas. Sa ginanap kasi na Philippine International Nuclear Supply Chain Forum 2024, ipinahayag ng Canada na handa nitong ibahagi ang kanilang comprehensive nuclear ecosystem at pati na rin ang kanilang mga makabagong teknolohiya. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Nakahandang tumulong ang bansang Canada at France sa pagpapalago ng nuclear energy sector ng bansa. Yan ang ipinangako ng dalawang bansa sa ginanap na Philippine International Nuclear Supply Chain Forum 2024 sa Quezon City, kung saan maaaring makatipid ang mga Pilipino sa paggamit ng kuryente at makabawas din ito sa nagpapatuloy na polusyon na siyang pinagmumulan ng maraming sakit. Sa pamamagitan ng paggamit ng clean energy, maaari nitong protektahan ang kalidad ng hangin sa pamamagitan ng pag-produce ng kuryente na may mababang carbon emissions. Layon din itong matugunan ang long-term goals ng Pilipinas pagdating sa pagpapaunlad ng ekonomiya at makatulong na maiwasan ang epekto ng climate change. Ayon kay Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman, handang ibahagi ng bansang Canada ang kanilang komprehensibong nuclear ecosystem, pati na rin ang kanilang mga makabagong teknolohiya para sa pagsisimula ng Pilipinas sa pag-adapt ng nuclear energy. Samantala, nais naman magbigay ng France ng grant sa pamahalaan na suportahan ang pagsusuri ng mga potensyal na lokasyon para sa pagpapatayo ng kinakailangang nuclear reactors. Sa talumpati ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel, sinabi niya makikipagtulungan ang France sa paglulunsad ng mga nuclear programs na nakatuon sa mga research-based trainings, capacity building at technical assistance. Mula sa planong ito, target ng pamahalaan na makapagpatayo ng mga nuclear reactor na may capacity na 1,200 megawatts bago ang taong 2032 na siyang dodoblehin naman sa 2,400 megawatts pagsapit naman ng 2035. Dalawa sa mga nangungunang bansa ang Canada at France pagdating sa paggamit ng nuclear energy, kung saan 15% ng kuryente na nagpapatakbo sa kanilang bansa ay nanggagaling sa nuclear reactors gamit ang clean energy. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsisilbing host ang Pilipinas para sa BIMP EAGA Friendship Games na gaganapin sa Disyembre. Kabilang sa mga dapat abangang sports ay ang badminton, esports, karate, pencak silat at maging ang sepak takraw. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Gaganapin sa Pilipinas ang 11th Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area o BIMPEAGA Friendship Games sa December 1 hanggang 5 sa Puerto Princesa sa Palawan. Dito magsasama-sama ang mga atleta mula sa iba't ibang rehiyon para maglaban sa traditional at contemporary sports. Sa anunsyo ng Administrative Staff Officer at Mindanao Team A Focal Point para sa Davao City Sports Development Division na si Charlie Rosios, inaasahang walong team ang makikiisa kabilang ang Brunei, Indonesia at Malaysia. Para ngayong taon, bibida ang mga sport gaya ng aquatics, archery, athletics, badminton, esports, karate, pencak silat at sepak takraw. Unang inilunsad taong 1996, ang Friendship Games ay layong mapromote ang camaraderie at sportsmanship sa mga kabataan sa sub-region, habang ipinagdiriwang ang cultural heritage ng BIMPEAGA. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. John Lloyd Cruz, ginawaran ng Best Lead Performance Award sa 12 Q Cinema International Film Fest. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Muli na namang napatunayan ni John Lloyd Cruz ang kanyang husay pagdating sa pag-arte. Ang aktor ginawaran ng Best Lead Performance Award sa nagdaang 12th Cinema International Film Festival. Ito ay para sa kanyang mahusay na pagganap bilang Daniel sa pelikulang Money Slapper mula sa direksyon ni Bor Ocampo. Dito nakasama niyang bumida si Jasmine Curtis Smith. Maliban naman sa direktor ng pelikula, special mention din sa acceptance speech ni Lloydie ang kanyang ina. Ayon sa naturang award-giving body, ang fearless portrayal ng aktor ang nagbigay ng lalim sa dark humor ng pelikula. Ang Money Slapper na lumaban sa Asia Next Wave category ng Q-Cinema ay umiikot sa kwento ng isang lalaking biglang nilisan ng kanyang bayan matapos mapanalunan ang biggest cash prize sa kasaysayan ng Philippine Lottery. Samantala, bukod kay Lloydie, nakatanggap din ng Best Lead Performance Award ang Indonesian actress na si Shenina Cinnamon para sa Tale of the Land, habang ang pelikulang Viet and Nam ang nakasungkit ng Best Picture Award.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.